Mensahe mula sa uniberso para sa iyo ngayon. Nais ng mga anghel na maintindihan mo na may isang tao na, sa mga oras na ito, ay lumalayo sa iyo, hindi dahil sa kakulangan ng pagmamahal, kundi dahil siya ay lumulubog sa malalim na panghihinayang dahil sa pagiging makasarili at walang pakiramdam. Ang taong ito ay nakulong sa isang bagyo ng emosyon, hindi maunawaan o mapangasiwaan ang tindi ng mga damdaming bumalot sa kanya sa isang sandali ng galit. Ang kanyang puso ay masikip, pinipiga ng sakit na siya mismo ang nagdulot, nagdurusa sa bigat ng pagiging bastos at sa pananakit ng isang taong tunay niyang minamahal. Ang sakit na nararamdaman ng taong ito ay nakakapangwasak, at siya ay patuloy na nagmumuni-muni tungkol sa kanyang mga aksyon, tinatanggap ang kawalan ng katarungan at pagiging padalos-dalos. Ang kanyang pagmamataas na nagtulak sa kanya na kumilos ng ganoon ay ang kanyang pinakamalaking kahinaan at ang pinakamahirap na balakid na lampasan. Gayunpaman, sa likod ng kalasag ng pagmamataas, may isang tunay na mabuting puso, kinakay na pagkakasala at pagsisisi. Ayaw niyang mawala ka, kaya't hinihintay niya ng sabik ang tamang sandali upang muling lumapit. Hinahanap ang paraan na makipag-ugnayan muli na hindi lubos na nalalantad. Mahal ka pa rin niya nang malalim at ang distansya sa pagitan ninyo ay lalo pang nagpalakas ng kanyang pagmamahal. Nais ng mga anghel na malaman mo na ang taong ito ay nasa proseso ng pagsisiyasat sa sarili. Tinatanggap na ang ugat ng kanyang paghihirap ay ang kawalan ng kakayahang pangasiwaan ang kanyang sarili mga damdamin nang maayos. Alam niya na ang nararamdaman niya para sa iyo ay totoo, malakas at mahirap kontrolin, kaya ang paglayo ay, sa katunayan, isang paraan ng proteksyon. Ang paglayo na ito ay hindi nagpapahiwatig ng kawalan ng interes, kundi isang desperadong pagsisikap na protektahan ang natitirang bahagi ng relasyon, habang nagbibigay sa taong ito ng sapat na oras upang magnilay at pagalingin ang kanyang sugatang pagmamataas. Ang mga arkanghel, na maingat na nagmamasid sa dinamika na ito, ay napapaalala na sa ating mga pakikipag-ugnayan sa mga hindi kilala, kadalasan tayo ay maingat at sinusukat ang ating mga salita upang maiwasan ang alitan. Ngunit sa ating mga pinakamalapit na relasyon, may posibilidad tayong kalimutan ang pag-ingat na ito. Naniniwala ng mga taong mahal natin ay maiintindihan tayo nang hindi na kailangan magpaliwanag o mag-ingat. Eksakto itong kawalan ng atensyon, itong kawalang pakialam, ang madalas na nagiging sanhi ng pagkawala ng koneksyon, at ito ang nangyari sa pagitan mo at ng taong ito. Ang tiwa, na dapat sana isang hali na zilasin, ay naianig na galit at pagmamataas. Ngunit ngayon, sa pagdaan ng panahon at paninila, siniman ng taong ito na mapagtanto ang pagkakamali na nagawa. Siya ay lubos na nagsisisi at, higit pa rito, determinado na ayusin ang nasirang bahagi. Sa lalong madaling panahon, mag-ipon siya ng lakas ng loob at babalik sa iyo, hindi na bilang isang taong sigurado sa relasyon, kundi bilang isang taong sa wakas ay naintindihan ang halaga ng iyong presensya sa kanyang buhay. Alam niya na ang pagmamahal na nararamdaman niya para sa iyo ay mas malakas kaysa sa anumang balakid, at handa siyang gawin ang anumang kinakailangan upang maibalik ang koneksyon na inyong pinagsaluhan. Ang mga arkanghel ay nag-aalok ng payo na huwag kang magmadali, huwag kang maghabol, kundi hayaan ang taong ito na lumapit sa iyo ng kusa. Kapag nangyari ito, hayaan mo muli ka niyang mabighani, paligayahin, at ialok ang lahat ng pagmamahal at pag-aalaga na nararapat sa iyo, ngunit hindi ganap na kinilala noon.
Sa pagitan ninyo ay may isang hindi matatawarang koneksyon ng kaluluwa, isang ugnayan na lumalampas sa pisikal at sa oras, isang bagay na bihira at mahalaga. Sa iyong kabaitan, kapanatagan, at panloob na kagandahan, malalim mong nahipo ang puso ng taong ito, nagdulot ng isang pagbabago na humahantong sa kanya na magnanais ng isang panibagong simula sa iyong tabi. Nais niyang simulan ang bagong yugto na ito na may mas higit na pag-ibig, kapayapaan, at pag-unawa kaysa dati. Ang mga anghel ay nasa iyong tabi, ginagabayan ang bawat hakbang, tinitiyak ng tunay na pag-ibig ang magwawagi. Ngayon ang panahon upang maghanda para sa nalalapit na pagkakasundo. Maging masigla at may kumpiyansa dahil ang nakatakda para sa iyo ay isang muling nabuhay na pag-ibig, pinalakas ng mga pagsubok at ng panahon. Sabihin na may buong paniniwala, ang aking tao ay kinokontak ako, nakikipag-usap sa akin, at muling nagsasama kami na may pagmamahalan, sa biyaya ng Diyos. Ang mga salitang ito, na punong-puno ng pananampalataya at pag-asa, ay isang makapangyarihang deklarasyon na umaakit ng enerhiya ng pagkakasundo at ng walang kondisyong pag-ibig. Magpasalamat sa mga anghel sa pagiging kasama mo sa buong prosesong ito, sa paggabay sa taong ito pabalik sa iyo na may bukas na puso at handang makipag-ayos. Magpasalamat sa pagkakataong magsimulang muli at bumuo ng isang bagay na mas matatag at mas maganda kaysa dati. Magpasalamat sa lakas na mayroon ka upang tiisin ang sakit ng paghihiwalay at sa karunungang mayroon kang gayon upang tanggapin ang pag-ibig na ito ng bukas ang mga braso. Ang mga anghel ay kasama mo, at lahat ng nangyayari ay para sa iyong ikabubuti. Sa lalong madaling panahon, makikita mo na ang buong prosesong ito ng paglayo at pagkakasundo ay naglingkod upang lalo pang patibayin ang ugnayan na nag-ugnay sa inyo, nagdadala ng isang bagong yugto ng pag-ibig, pag-unawa at kapayapaan sa inyong relasyon. Manalig sa kapangyarihan ng pag-ibig at sa iyong kakayahang pagalingin ang lahat ng sugat. Buksan ang iyong puso at maghanda upang muling tanggapin ang taong iyong minamahal, handa na upang mahalin at pahalagahan ka tulad na nararapat sa iyo. Ito ang mensahe ngayong araw. Umaasa akong nagustuhan mo. Magpapaalam na ako dito at umaasa na magkikita tayo sa susunod na video.